Ang presyo daw po ng gulay sa Monumento halos dumoble na. Detalye mula kay Edwin Duque, RH23. Edwin, good morning.
Ay, buntag, Kuya Angel, dito muna tayo sa good news sa presyo ng karne. At ang manok, Kuya Angel, dito sa Monumento Market sa Caloocan, nanatiling 200 pesos pa rin, kabila nag-sinalanta tayo ng bagyo si Uwan. Ang baboy, ang pork chop, giniling, 300 pesos. Ay, itong giniling ang 280, mas mababa konti. Ang pata hulihan, 280, ang pata unahan ay 280 rin, habang 360 yung liempo. Hindi rin nagbago ang presyo ng kambing na nasa 500 at yung baka ay 450. Pero itong presyo ng bangos, Kuya Angel, ay nasa 320 pesos pa rin, 280 sa galunggong, yellowfin, 260 to 300 pesos. Yung mahilig naman sa pusit, nasa 180 yung kalawang, pusit kalawang at pusit lumot, at ang pagkalamaris naman ay 280 pesos. Yung shrimps, 180 hanggang 480 pesos. Nanatiling 110 pa rin ang tilapia, ito yung galing ng Pampanga at Bulacan, habang yung galing naman ng Batangas, ito yung itim na klaseng tilapia ay 150 pesos. Yung iba pang isda, bisugon tuna, 260, lapu-lapu 240 hanggang 450 pesos, at 260 naman yung salay-salay. Dito na tayo sa presyo ng gulay. Ayan, Kuya Angel, ito na yung <laughs> mapapawaw ka. Dahil nito nakaraang araw, yung bagyong Uwan ay medyo mura-mura pa dahil may mga stock pa. Pero mula kahapon hanggang umpisa na ngayong araw, Kuya Angel, ang ampalaya mula sa dating 80 pesos, 200 pesos na, Kuya Angel, yung presyo ngayon. Yung kalabasa na 50 pesos, ngayon 100 pesos bawat kilo. Yung kamatis na 100, 80 to 100, 180 ngayong umaga. Yung labanos, dating 90, ngayon 160. Ang talong na nabibili ng 60 to 80 pesos at meron pang 100, 180 pesos ngayong umaga. Yung luya naman ay 20 pesos lang itinaas mula sa dating 180, ngayon ay 200. Sibuyas na, yung pulang sibuyas, mula sa dating 160, ngayon ay 220 pesos yung bawat kilo. Yung bawang naman, dating 120, ngayon ay 160. Sayote na dating 40, ngayon ay 100 pesos bawat kilo. Yung repolyo, 80 pesos, naging 100 pesos ngayong araw. Ang carrots naman na 200, ay ito medyo bumaba naman ang carrots ko inyo ng 20 pesos, 180 pesos. So marami daw supply itong carrots. Yung siling labuyo na 400 lang kamakailan, 800 ngayong araw. Yung siling panigang na 500, ito bumaba, Kuya Angel, ng 100 dahil nasa 400 pesos naman. Yung siling makopa na pa 450, tumaas ng 30 pesos, 480. Yung pechay bagyo, 90 pesos pa rin. Ang pechay Tagalog, 90 to 100. Ang patatas naman na dating 120, ngayon ay 160 pesos. Ang kalamansi na natiling 160. Yung Baguio beans na dating 160, 300 pesos ngayong araw. Ang broccoli imported, 300. Kenchay, yung kenchay na yung ito mamahaling kenchay ko 1,000 pesos. Yung kenchay Tagalog naman, 190 pesos. Ang sitaw na dating 80, ngayon 120 pesos. Hindi naman nagbago ang presyo ng mga prutas. May mga bumaba pa nga ngayong araw. Sa presyo ng bigas, umpisa pa rin sa 40 hanggang 80. Ang malagkit may 58, may 80, may 100. Japanese 56, ang red rice 60 pesos, asagin 53, brown rice 56, at ang bago nga rin na sinasabi, pinakamura 440 pesos bawat kilo. Yan po yung ating price sa monitoring report mula rin dito sa Monumento Market sa Caloocan, RH 23. Edwin Duque nagulat sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Edwin Duque. Alam